Another day, another vlog na naman tayo dito sa Canada. Alam nyo ba guys na naku, tignan nyo nga naman ang mga puno dito sa Canada. Nagdidilawan na, ibig sabihin talaga ay malapit na talaga ang winter dahil nasa fall season na tayo. Ayan guys, pagkatapos naming mag-drive ng 15 minutes ay nakarating nga kami dito sa bahay ni Kuya, dito lang sa may Jackson Heights. Pinapunta nga kami dito para mamitas ng kanilang mga mansanas dahil tignan nyo nga naman guys, namumutaktak sa dami at halos hindi nga nababawasan. Sobrang dami talaga ng mga mansanas at iba pang mga prutas dito sa Canada, lalong-lalo na tuwing summer. Marami din kayang mga puno ng mansanas sa Pilipinas? <laughs> Sabi kasi ni Ate Girl ng Singapore ay pinagandang Pilipinas lang daw ang Canada. So, nag-i-snow din ba sa Pilipinas? <laughs> Mainit-init na naman na issue na yan dito sa social media at kasing init ng sabaw ng kaluskos ang topic na yan na hindi natin pwedeng palagpasin.
Basta ko, I love Canada dahil sa tagal na nakatira ako dito sa Canada ay hindi ko naman naramdaman yung sinasabi ni Ate Girl na sobrang hirap dito at hindi safe dito sa Canada.
Ayaw pumunta ni Ate Girl ng Singapore dito sa Canada dahil sobrang laki daw ng tax na binabayaran dito. Actually naman, ang tax ay depende sa mga provinces kung saan ka nakatira. Kagaya dito sa Alberta ay iba ang tax namin kumpara sa tax sa British Columbia. At lahat ng tax na binabayad namin dito sa Canada ay sobrang napapakinabangan naman ng mga tao dito na naninirahan sa Canada. At isa na rin ako doon sa mga nakinabang doon sa mga tax na binabayad dito sa Canada. Kagaya nung nagkasakit ako, nagkaroon ako ng mga major surgery dito at nagpabalik-balik ako sa hospital, ay ni singkong duling ay wala akong binayaran dito sa Canada.
Hindi ko nga alam kung saan nakuha ni ate yung mga pinagsasabi niya tungkol sa atin dito sa Canada. At sabi pa nga niya ay hindi daw safe dito sa Canada, kaya natatakot siyang pumunta dito dahil iniisip niya yung safety ng kanyang anak pag nanirahan nga sila dito sa Canada dahil ang mga drugs daw dito sa Canada ay napakarami.
Dalhan ko na nga ng pagkain itong kapatid ko na naninirahan na rin dito sa Canada. Actually ay bago lang siya dito, isang taon pa nga lang siya dito sa Canada. Sa isang taon na paninirahan niya dito sa Canada ay wala naman kaming narinig sa kanya na gusto na nga niyang umuwi ng Pilipinas. At kahit saang bansa naman tayo manirahan ay talagang mahirap yan sa una. Kaya kailangan nating magsumikap, magtrabaho ng mabuti para maiangat natin yung sarili natin at mabago yung ating buhay at mabigyan ng magandang kinabukasan yung ating pamilya. Hindi yung iaasa nating lahat kung ano yung pwede nating makuha sa gobyerno. Okay lang namang magbigay tayo ng ating mga opinion, pero dapat ang ating mga opinion ay base sa ating mga nakita na experience at naranasan mismo. So ayan lang guys, dito na natin tatapusin ang ating video ngayong araw dahil ako'y nagugutom na at kakain na nga kami ni nanay ng aming ice cream dito sa Costco. So sa mga hindi pa po nakakapag-follow ng ating Facebook page, please follow our Facebook page, like and share, at maraming maraming salamat. Have a nice day. Bye-bye!